Magkakaroon ng botohan sa mga mall sa twenty twenty-five midterm elections ayon po sa COMELEC. Dadagdagan din ang bayad ng mga gurong magbabantay sa eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa September thirty pa ang huling araw ng voter registration ng COMELEC para sa twenty twenty-five midterm elections. Pero ang grade twelve senior high school student na si Beatriz Vidal hindi na raw hihintayin ang deadline. Kaya maaga siyang pumila sa launching ng Register Anywhere Program o R A P sa University of Santo Tomas sa Maynila. Layo ng R A P na ilapit sa taong bayan ang voter registration sa pagsasagawa nito sa mga eskwelahan, mga pribadong kumpanya at iba pang establishmento.
Ni-request ko pa po sa professor ko if pwede po ba maaga po ako ma-dismiss para po maaga ako makapunta dito. Kasi baka po maubusan ako ng slot. So, nagmadali po ako.
Mismong si COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang nanguna sa programa kanina. Dito rin niya inanunsyo na mas palalawakin ang botohan sa mga mall sa darating na eleksyon. Layon daw nitong hindi magsiksika ng mga botante sa mga paaralan.
Mas komportable, mas medyo malamig-lamig ng konti. Walang vote buying, walang violence, walang dumi, walang kalat.
Tiniyak ni Garcia na hindi ito makakadagdag sa gastos ng COMELEC. Pabor pangaraw ito sa mga mall dahil dadagsain sila ng mga botante na tiyak umanong tatangkilikin ang mga kainan at iba pang bilihin sa mall. Wala pa namang inilalabas na listahan ng mga mall na lalahok sa mall voting habang hindi pa tapos ang voter registration. Samantala, inanunsyo rin ng COMELEC na pinaaga ang botohan sa twenty twenty-five. Pwede nang bumoto mula five A M hanggang seven A M na eksklusibong nakalaan para sa mga matatanda, buntis at persons with disability o mga P W D.
Hindi na nila kinakailangang humag- makihalubilo, sumama sa nakararami para kahit paano maging kaaya-aya ang kanila pong pagboto.
Paglilinaw ni Garcia, papayagan pa rin namang bumoto ang mga hindi aabot sa early voting hours, pero sa mga emergency accessible polling places na sila didiretso. At dahil pinaaga ang simula ng botohan, mas mahabang oras ang ilalaan ng mga guro na tumatayong election officers. Kaya pagtitiyak ng COMELEC, madaragdagan ang kanilang honoraria. Noong nakaraang barangay at S K elections, eight to ten thousand pesos ang bayad sa kanila depende sa posisyong ginampanan.
Hindi po kami papayag na walang dagdag ang mga guro sa kanilang mga sahod, kahit po dalawang libong piso man lang bawat isa sa kanila.
Bukod dyan, may proposal na rin daw ang COMELEC sa Department of Budget and Management kaugnay sa pondo na ibabayad sa mga paaralan na gagamitin sa halalan. Nauna nang umapila si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa COMELEC na sagutin ang bayarin sa tubig at kuryente ng mga paaralan na gagamitin sa halalan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.